Good afternoon. Ayan, five o'clock na. Pero meron ditong hinog na saging. At, ayan siya. Ayan. Ayan. Hinog na siya. So, maliit lang naman siyang buwig. Ayan, very cute. At, i-harvest natin today. Ayan, samahan niyo po ako. Hapon na. Ayan, isang tagpas lang dyan. <clears throat> Ayan. Diba? May saging na tayo ulit. Ayan. Ayan. Lagyan natin dito. Maliit lang siya. Ayan siya. Ayan. <clears throat> So, yung puno doon ay uh, linisin ko muna. Ayan. Diba? Ayan na ang ating saging. Okay. <clears throat> Lagay natin dito sa ating sa ating tray. Saan yung kutsilyo ko? Medyo madilim na ah. Pero bilisan ko na lang to. Hapon na kasi. Gabi na. Ayan, dito ko ilagay. Maliliit lang. Ayan. Isa. Kinain na kasi ng ano, kinain na ng daga siguro ang kumain nito.
Malaking, maliit lang na siya na buwig. Yan. Pero, at least meron tayong harvest. Mga bunga sa tingadlaw. <laughs> Mga bunga sa tingadlaw. Tawag nila dyan. Ayan. Oh. So, ito na siya. Medyo madilim na eh. Ito. Tanggalan muna natin. Ayan. Linisan muna natin. Tanggalan. Tanggalan ng hindi na kailangan. Ayan. <clears throat> Ganun ito. So, ayan, maliliit lang talaga siya. Maliliit lang talaga siya. At least meron. So, ayan na. Ayan. Ang ating saging. Kami ditong bunga ang latundan for now. Napakarami. Ayan, latundan yan. Ayan. Tapos ito, latundan ulit. Ayan, latundan. So, ito saba. Latundan din yung dalawa. Nagkadikit-dikit na. Ayan. <clears throat> So, dito, nagkataon ako ng pagkakataon na linisin ito dito. Ayan, so meron. Nalinis ko na. Kasi pag hindi ko nilinis to, liliit. Ayan. So, malaki naman ang tulong dito ng gabi kasi meron talaga siyang harvest. Nabibinta natin ang gabi. Mm-mm. Dito. Ayan, ito po ang susunod na ano, ang lalaki. Susunod na ano, na Uh, ya, ano natin, malalaki. Ayun, utungan. Yan. Kaya nilagyan ko dyan ng panangga kasi baka mabalik na naman. Yan. So dito, ito siya. Yan. Uh, ayan. Nalinis na siya, nalinis. Pero ano, nagkandagasgas ang ano ko dyan, <laughs> balat, tuhod ko. Kaya next time, kailangan ka talagang mag-pants, magbota, at ano. Diyan kasi madamo na siya. So, yan. Nagkaroon ako ng time na ano. Ito, ang gaganda ng dahon. Yan, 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 yan. Magaganda na naman siya. Tumutubo na naman. Ito po siya ay saba. Ay, pinaliputan. Tinanggal ko na dito yung kangkong. Ayaw ko na dyan. Ayan. Yan, tinanggal ko yung kangkong. Kasi sisirain niya yung ano pala, yung gabi. So, tinanggal ko na ang kangkong dito. Ayan. <clears throat> May mga ano dito, takway. Dami. Na to. Ay, meron pala dito ano. Uh, what's this? Ampalaya. Wala na akong tanim na ampalaya. Ito ay ano, um, saba. Saba siya. So, nag, ayan, nagkaroon ako ng time na, ano yan, di ba? Kasi naging ano na dito, natumba yung saging dyan. <clears throat> Yan, nabuwal. So, na ano siya. Matubig kasi pag sobra palang tubig, nabubulok yung ano, kasi naglalaman to eh. Yan, naglalaman. Diyan hindi pa yan nalilinis. Mm-mm. So, yan lang po. Ayan. Ito yung mga dahon na nilagay ko dito sa pagtagpas ng ating saging. So, at meron na siya na naman dito bago. Ayan. Yan, buti may puso. Ayan, thank you so much po. Ayan, pag may sipag tayo, talaga, nakakatuwa pagkatapos na. Ayan. Thank you and bye-bye. This is Lory's Garden. Thank you so much. Bye!